Pagarne lang ng papagarne.
Eh, alangan, eh, kung ikinapunta at kinagdidilig. Oh, di kayo may nagawa.
Ay, kainit-init naman, inay.
Ara, intindihin mo ang sabi din eh.
Ano na naman, iya?
Kung pwede ka daw, payag ka ga, payag ka, mayaman ka, pero hindi ka pwede bumili. Ha, ano yun?
Ano yung mayaman pero hindi po pwedeng bumili?
Oh, wow.
Abay, hindi naman ang kwarta kung hindi naman magagasta. Ano yan, bibilangin na lang ng bibilangin, hihimilin na lang ng hihimilin, pagayang-gayang. Oh, ano yun, hanggang kamay na lang, baka mamaya ay hibulay ng kalabasan ko. Baka sasabihin yun, si, ano, Queenay, ay naluka na, kakabilang ng kanyang pera.
Naluka, saka ko. <laughs>
<laughs> Baka sasabihin, eh, naku po, Diyos ko, ay wag na. Kung gayon din lang naman, kung hindi naman magagasta. Pagaling akong ginagasta. Ay, saan mo gayon lang naririyan, nakatagaw, nakaimbak, dami-dami mo ang kwarta. Nakaimbak lang naman din yan. Oh, naku po, hindi, ay kung kayo inay kaya.
Ala, hindi na. Yain na, yain ang hindi ako mayaman. Kontento na ako sa simpleng buhay na ako'y pwedeng bumili pag may maiibili.
Ayun, oo nga, tama nga kayo.
Eh, kung ako nga'y may pera at hindi ko rin mamagagasta, eh anong silbi?
Oo.
Tititigan na lang ng tititigan.
Ayun, hanggang ewan ko na lang. Eh, pwede naman kayo pagpautang.
Baka, di pamimigay na lang.